Sa malamig at madilim na kailaliman ng North Atlantic at Arctic Oceans, nabubuhay ang isang nilalang na may pambihirang haba ng buhay, ang Greenland shark. Ang higanteng ito sa mga pating ay maaring umabot sa haba na mahigit sa 7 metro, kapantay ng laki ng Great White Shark. Ngunit ang pinakakanakamamamanghang katangian nito ay ang haba ng buhay nito. Ang Greenland sharks ay maaring mabuhay ng daan-daang taon at ang ilang individual ay tinatayang mahigit 400 taong gulang. Isipin mo, isang nilalang na nabubuhay na noong unang itinutok ni Galileo ang kanyang teleskopyo sa mga bituin. Ganyang katagal ang pinag-uusapan natin pagdating sa Greenland shark. Nasaksihan ng mga sinaunang mandaragat na ito ang mga siglo ng kasaysayan na naganap sa ilalim ng mga alon. Ang kanilang pag-iral ay isang patunay ng hindi kapani-paniwalang pagkakaiba-iba at katatagan ng buhay sa daigdig. Ngunit ano ang sikreto sa kanilang pambihirang haba ng buhay? Ang sagot ay nakasalalay sa kanilang mabagal at matatag na pamamaraan sa buhay. Ang Greenland sharks ay umangkop upang mabuhay sa isa sa pinakamalupit na kapaligiran sa daigdig, ang malamig at madilim na kailaliman ng karagatan. Dito kakaunti ang mapagkukunan at ang buhay ay gumagalaw sa ibang bilis. Ang lahat ng tungkol sa biology ng Greenland shark ay nakatuon sa pag-iimbak ng enerhiya at kaligtasan sa isang mundo kung saan mahirap makahanap ng pagkain. Ang kanilang metabolismo ay napakabagal kahit na para sa isang hayop na malamig ang dugo. Nangangahulugan ito na maaari silang magtagal ng mahabang panahon nang hindi kumakain, minsan ay buwan ang lumilipas. Napakabagal din ng kanilang paglaki. Maaring tumagal ng mga dekada bago maabot ng isang Greenland shark ang sexual na kapanahunan. Sa katunayan, ang mga babae ay hindi nagsisimulang magparami hanggang sa sila ay nasa edad na halos 150 taon. Ang mabagal na takbo ng buhay na ito ay maaring tila kakaiba sa atin, ngunit ito ang susi sa kanilang mahabang buhay. Sa pamamagitan ng pamumuhay ng mabagal, nababawasan ng Greenland sharks ang kanilang paggasta ng enerhiya at naiwasan ang pagkasira na dulot ng mas mabilis na metabolismo. Ito, kasama ang kanilang malamig at matatag na kapaligiran, ay nagpapahintulot sa kanila na mabuhay ng mas matagal kaysa sa iba pang vertebrate sa daigdig. Ang pisikal na adaptasyon ng Greenland shark ay kasing kahanga-hanga ng mabagal nitong metabolismo. Ang kanilang mga katawan ay akmang-akma sa buhay sa nagyeyelong kailaliman. Mayroon silang makapal na layer ng taba na nag-insulate sa kanila mula sa lamig at nagbigay ng pinagkukunan ng enerhiya sa mga panahon na walang makain.
Ang kanilang dugo ay naglalaman ng isang espesyal na compound na kumikilos tulad ng antifreeze, na pumipigil sa pagbuo ng mga kristal ng yelo at nakakasira sa kanilang mga tissue. At ang kanilang mga mata, bagaman maliit, ay nakaangkop upang makakita sa madilim na liwanag ng malalim na karagatan. Ang mga adaptasyon na ito ay nagpapahintulot sa Greenland sharks na umunlad sa isang kapaligiran na magiging nakamamatay sa karamihan ng iba pang mga nilalang. Ang Greenland sharks ay mga oportunistikong kumakain. Ibig sabihin ay kakainin nila ang halos anumang bagay na mahahanap nila. Ang kanilang pagkain ay pangunahing binubuo ng isda, ngunit kilala rin silang kumakain ng mga bangkay ng mas malalaking hayop, kabilang ang mga seal, reindeer, at maging ang mga polar bear. May mga ulat pa nga ng Greenland sharks na lumulunok ng mga bagay tulad ng rubber boots at nabubulok na hayop na nagpapakita ng kanilang hindi mapili na gawi sa pagkain. Ang gawi sa pagkain na ito ay isa pang susi sa kanilang kaligtasan sa malalim na dagat, kung saan ang pagkain ay madalas nakakaunti at hindi mahuhulaan. Pagbantay ng kalaliman. Nakalulungkot, ang mga sinaunang mandaragat na ito ay nahaharap sa lumalaking banta mula sa mga aktibidad ng tao. Ang pagbabago ng klima ay nagpapainit sa mga karagatan na posibleng makagambala sa kanilang tirahan at pinagkukunan ng pagkain. At ang mga gamit sa pangingisda, lalo na ang mga gillnet at longline, ay maaring makakuha at makapatay ng Greenland sharks bilang bycatch. Dahil sa kanilang mabagal na rate ng pagpaparami, kahit na ang maliit na bilang ng pagkamatay ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang populasyon. Napakahalaga na gumawa tayo ng mga hakbang upang protektahan ang mga kahanga-hangang nilalang na ito. Dapat nating bawasan ang ating mga emisyon, pamahalaan ang mga pangisdaan ng responsable, at palawakin ang ating pag-unawa sa mga mahiwagang higante ng kalaliman. Ang Greenland shark, kasama ang pambihirang haba ng buhay at natatanging mga adaptasyon nito, ay nag-aalok sa atin ng isang sulyap sa isang mundo na ibang-iba sa atin. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga sinaunang nilalang na ito, mas marami tayong matututunan tungkol sa ebolusyon ng buhay sa daigdig at ang kahalagahan ng pangangalaga sa biodiversity ng karagatan.